Magandang araw! Ako si Ma'am Apple Manuguid. Ngayon ay tatalakayin natin ang kahalagahan at tamang paggamit sa pahayag ng paghahambing. Halina't aralin at unawain.
Sa paggamit ng mga pahayag sa paghahambing, mahalaga na maunawaan ang tamang paggamit ng mga salitang nagpapahayag ng pagkakaiba o pagkakatulad ng dalawang bagay. Narito ang ilang halimbawa ng mga pahayag sa paghahambing. Unang halimbawa, higit o mas. Ginagamit ang mga salitang higit o mas upang ipahayag ang pagkakaroon ng mas maraming kahalagahan, kalidad o dami ng isang bagay kumpara sa isa pang bagay. Halimbawa, mas malaki ang bahay niya kaysa sa akin. Higit na mataas ang nakuhang grado ni Minerva kaysa sa akin. Mas malaki. Ginagamit sa salitang mas malaki upang ipahayag na mas malaki ang sukat o laki ng isang bagay kumpara sa isa pang bagay. Sa higit naman, higit na mataas, ginagamit ang salitang higit na mataas upang ipahayag na higit na mataas ang sukat o laki ng isang bagay kumpara sa isa pang bagay.
Pangalawang halimbawa, di gaano. Ginagamit ang salitang di gaano upang ipahayag ang pagkababa o pagkakulang ng isang katangian o kalidad ng isang bagay kumpara sa isa pang bagay. Halimbawa, di gaano maganda ang kanta niya. Di gaano kagandahan ang suot na damit ni Eli. Sa di gaano, sa pamamagitan ng paggamit ng di gaano naipapahayag ang hindi gaanong pagiging maganda, mabilis, o iba pang katangian ng isang bagay. Ito ay nagbibigay daan sa atin na maipahayag ng mas detalyado ang pagkakaiba o pagkakatulad ng dalawang bagay. Di-gasino. Ginagamit ang salitang di-gasino upang ipahayag ang pagkababa o pagkakulang ng isang katangian o kalidad ng isang bagay kumpara sa isang bagay. Halimbawa, di gasino kasing talino niya ang kapatid niya. Di gasino kasing yaman ni Lito ang kanyang mga pinsan. Sa di-gasino, sa pamamagitan ng paggamit ng di-gasino naipapahayag ang hindi gaanong pagiging talino, galing, kasanayan o iba pang katangian ng isang bagay kumpara sa isang bagay. Ito ay nagbibigay daan sa atin na maipahayag ng mas detalyado ang pagkakaiba o pagkakatulad ng dalawang bagay.
Maraming salamat sa pakikinig. Ngayon natapos ang ating talakayin, meron akong isang aktibidad na inihanda. Dito masusukat kung higit ninyong mas naunawaan ang ating tinalakay.